Kailangan magbabago, ha? Babay mo yung video! Babay!
Dalawang bata, oh. Ate, pakuha nga po ng ano, pabili ako ng palamig. Ayan, umorder akong palamig kasi sobrang ano, kahit hati sila. Siyempre, kahit papano, ayoko din naman na ano sila kasi kahit ganyan-ganyan yan. Alaga pa rin natin yan. Annalyn! Ay, Annalyn!
Ano?
Ano, ba't nagagalit ka?
Ano ba? Ah?
Ba't nangangalakal kayo dito sa ilalim ng tulay?
O bakit? Ba't nandito ka?
Ikaw para kang ano, eh, hindi ka pa umuwi, yung tatay mo nag-aalala sa ata sa'yo.
Wala ako itong pangalan sa magulang na X P.
Oh, ba't nagagalit ka?
Bakit ba? Ha? Ano ang problema mo? Ba't nagsunod sa... Bakit sinusundan mo pala kami ka... Ngayon, ha? Ba't sinusundan mo pa? Kanina kami nagsusunod sa amin, ha?
Hindi naman sa ganon. Iniisip lang namin kayo kasi ayaw namin kayo mapahamak, Annalyn.
Hindi nga kami napapahamak dito!
Nangangalakal kayo dito sa ilalim ng tulay. Dito ba kayo natutulog?
Oh!
Oh.
Bakit nagsasabi ka dito kami nagtutulog?
Umuwi ka na sa bahay, kahit sa bahay.
Hindi kami umuwi! Video-video ka ba?
Ba't nagagalit ka sa akin, Annalyn? Iniisip ko lang yung kalagayan nyo.
Anong iniisip kalagayan? Okay lang kami dalawa mag-asawa! Ha? Pati ang baser na yan! Kasi paano kami hindi pinapagalitan yung mga baser na yan? Binibidyo mo kami! Ano, wala ka naman pera? Wala ka naman sahuran? Wala, hindi ka naman makakasahod? Ha?
Grabe ka naman, hindi naman sa ganon.
Ano yung sa ganon? Halatain ko na eh! Halata na mga style mo!
Ba't nagagalit ka sa akin? Ako nag-concern lang ako sa inyo, Annalyn, kasi nga, gusto ko lang makatulong sa inyo. Eto, nagbili ako ng ano.
Ano, palamig?
Oo.
Sa'yo na yan!
Aray ko, putang ina.
Sa'yo na yan! Sa'yo na yan! Sa'yo na! Ha? Sa'yo na! Babay mo yan! Babay mo yan! Sa'yo na!
Grabe ka naman, Annalyn.
Sa'yo na!
Ba't ganyan ugali mo?
Wala akong pakialam!
Tinapon mo yung palamig, oh.
Pakialam ko ba dyan sa palamig?
Ba't ganyan ugali mo? Hindi ka na ba magbabago, Annalyn?
Kailangan mo magbabago, ha? Babay mo yung video! Babay mo yung video!
Gusto ko lang makita, ma, ma, na makita ng magulang mo to para makita kayo.
O, diba? Pinupus mo! Kaya, kaya naghahanap ka lang kasi pera, kaya pinupus mo yung mga huwag namin, mga mukha namin sa video mo!
Hindi naman na sa ganon. Hindi ako mukhang pera, Annalyn.
Ano hindi?
Tignan mo, concern nga yung ginagawa ko sa iyo eh.
Wala kayong pakialam! Wala kayong pakialam! Babayin mo yung video! Babayin mo! Babayin mo! Babayin mo!
Huwag ka naman magalit, Annalyn. Para sa'yo naman yung ginagawa namin eh.
Ano mo? Gago!
Tama yung mga tama na, dami na kasi, dami ko na natin,
Hindi ka ba aalis dito?
Ako, concern lang ako sa'yo. Ayoko lang mapahama kayo, Annalyn. Ba't ganyan ka ba?
Tangina! Bakit ganyan ako?
Hindi ka ba, hindi mo ba naisip na meron kayong tirahan na hinahanap na kayo ng magulang?
Wala kang pakialam! Kahit hinahanap ko yung mga magulang namin, wala kang pakialam! Sarili namin to! Kaya namin ang sarili namin!
Sige na, sumama ka na kahit ano lang, kahit umuwi lang kayo doon sa inyo.
Di ba sabi ko sa'yo, ayun na, ayun na, uwi? Gusto mo papatuhin kita to? Ha?
Ang ina, grabe ka naman.
Ha? Gusto mo papatuhin kita to?
Ang grabe ka naman.
Umuwi ka na! Umalis ka na!
Ang sama ng ugali mo, Annalyn.